Ang totoong tapang, hindi 'yang palakasan ng loob sa harap ng tao, kundi paninindigan para kay Kristo kahit ikaw na lang ang natitira. Kung feeling mo ikaw lang ang kumakapit sa paniniwala mo ngayon, this message is for you. Paano nga ba manindigan kahit mag-isa? Paano ka nga ba magkakaroon ng uncommon courage kasama ang Panginoon? At ngayon, ang pag-uusapan natin ay ang dalawang bagay na kailangan para sa hindi pangkaraniwang tapang. Kaya huwag ninyong itapon ang inyong pagtitiwala sapagkat may malaking gantimpala ito. Hebreo 10:35. Ang pananaw mo sa buhay, worldview, ay parang salamin. Diyan mo tinitingnan at iniintindi ang mundo. Bilang Kristiyano, mapapansin mong iba ang pananaw ng karamihan sa paligid mo. Hindi lahat naniniwala sa paniniwala mo at minsan may lalaban pa nga dyan. So paano ka magkakaroon ng tapang na manindigan sa tama kahit hindi uso? Here are two powerful ways. 1. Gawin mong authority ang salita ng Diyos. Hindi lahat ng naririnig mo ay totoo. Hindi lahat ng opinyon ay tama. Pero may isang bagay na hindi nagbabago kahit kailan, ang salita ng Diyos. Kung gusto mong magkaroon ng tapang na hindi basta-basta natitinag, dapat ang pundasyon mo ay ang katotohanan ng Biblia. Hindi ang trend, hindi ang sinasabi ng social media, hindi ang approval o validation ng ibang tao sa iyo, at lalong hindi ang mga pamahiin na ating kinamulatan. Ang Diyos ay nagbigay ng kanyang pangako at panunumpa. Hindi ito magbabago dahil hindi nagsisinungaling ang Diyos. Kaya tayong mga kumapit sa Kanya bilang kanlungan ay may matibay na pag-asa. Hebreo 6:18. Araw-araw ay meron tayong dalawang pinagpipiliang desisyon. Ang salita ng Diyos o ang opinyon ng mundo. Kapag salita ng Diyos ang pinili mo, hindi mo na kailangang ubusin ang lakas mo kakaisip kung sino ang matutuwa o masasaktan. Dahil ang pinakaimportante sa lahat ay ang kaluguran ng Diyos, hindi ang likes, shares, o validation ng tao. Kahit minsan ayaw ng mga tao marinig ang totoo, ang lingkod ng Diyos ay nagpapatuloy. Dahil sa dulo, hindi papuri mula sa tao ang importante sa kanila. Hindi likes, hearts, o claps ang habol nila, kundi ang well done, good and faithful servant mula sa Panginoon. Kung sa totoo lang, hindi mo pa alam kung ano talaga ang pinaniniwalaan mo, simulan mo sa Bible. Basahin mo ito. Ipanalangin mong bigyan ka ng pang-unawa. At kung may simbahan ka, huwag kang matakot magpaturo. Doon mo mahahanap ang mga tools para lumalim ang pananampalataya mo at tumatag ang paninindigan mo. 2. Spend time with Jesus. Mas tumatapang ka habang palapit ka ng palapit kay Jesus. Hindi galing sa sarili ang totoong lakas ng loob. Galing yun sa presensya ni Jesus sa buhay mo. The more you spend time with Him, the more confident you become to stand for what's true, kahit iba ang ihip ng mundo.
Araw-araw na pakikipag-usap sa Kanya, tahimik na sandali para makinig, pagbabad sa salita niya, iyan ang magpapatibay ng loob mo. Hindi ka lang magiging matapang, magiging malinaw din sa'yo kung alin ang tama sa harap ng Diyos. Nakita ng mga leader na hindi natakot sina Pedro at Juan magsalita kahit wala silang formal na edukasyon. Namangha sila at napagtanto nilang kasama nila si Jesus noon. Mga Gawa 4:13. Hindi credentials, hindi eloquence, kundi ang presensya ni Jesus ang nagbibigay ng lakas ng loob, ng karunungan, ng abilidad, at iyon ang tunay na katapangan, yung hindi takot sa tao dahil puno ng presensya ng Diyos at ang gantimpala ng matapang na paninindigan para sa katotohanan. Pangwalang hanggan, hindi man uso, hindi man madali, at kung minsan parang imposible, pero kung si Jesus ang kasama mo, hindi ka kailanman nag-iisa at magagawa mo ang tungkulin na ipinagkatiwala niya sa iyo. Panginoon, gusto kong maging taong may tapang. Gusto kong mabuhay para sa iyo, hindi para sa opinyon ng iba. Kaya ngayon, nagdedesisyon ako. Una, tinatanggap ko ang salita mo bilang authority at pundasyon ng buhay ko. Pangalawa, nais kong makasama ka araw-araw at makilala ka ng personal. Punuin mo ako ng kagalakan at katapangan na kapag nakita ako ng tao, masasabi nilang, kasama ni Jesus yan. Panginoon, gusto kong maging taong may tapang. Gusto kong mabuhay para sa iyo, hindi para sa opinyon ng iba. Kaya ngayon, nagdedesisyon ako. Una, tinatanggap ko ang salita mo bilang authority at pundasyon ng buhay ko. Pangalawa, nais kong makasama ka araw-araw at makilala ka ng personal. Punuin mo ako ng kagalakan at katapangan na kapag nakita ako ng tao, masasabi nilang, kasama ni Jesus yan. Tulungan mo akong maging matapang para sa katotohanan at laging naninindigan bilang tagasunod mo. Itong dalangin ko sa pangalan ni Jesus. Amen.